Happy Valentine's Day, guys! O, tingnan nyo. <laughs> Binigyan ako ng asawa ko para ma-appreciate ko din yung Valentine's Day. Alam nyo ba, nakaraang, share ko lang sa inyo ha, nakaraang taon, hindi ako nabigyan ng asawa ko ng bulaklak. Pero hindi naman ako nag-expect ng ganun kasi nga, alam ko naman na, hindi naman, kumbaga, hindi naman kailangan yung mga ganyan. Hindi naman sa hindi kailangan, nagiging practical lang ba tayo kasi, ano, sa, kumbaga, hindi, parang hindi kami kasi sanay sa mga ganon. Pero ngayon, bumili ulit ang asawa ko ng bulaklak. Ayan. Ako nakakaintindi naman kung mayroong maibibigay sa asawa ko o wala, okay lang naman sa akin yan. Saka hindi naman ako sanay sa ganon. Kaya, ayan, Happy Valentine's Day. Kasi nakaraang taon, biniro ako ng asawa ko. Nagluto kasi ako ng sinabawang na isda. Tapos, kumuha siya ng dahon ng malunggay. Ewan ko lang kung nandito pa sa picture. Ilagay ko dito. Diyan ko ilagay ang picture. Dahon ng malunggay. Pung, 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 pung talaga siya, guys. Parang bulaklak. Na-appreciate ko yun. Sabi niya, "Happy Valentine's Day, me." <laughs> Sabi niya. Binigay sa akin yung ano, yung dahon ng malunggay na niya kasi wala daw siya pambili ng bulaklak. Sabi ko, "Okay lang naman yan." Tapos sabi ko, "Di picturean mo ako." Yung ganon. Na-appreciate ko man naman lahat. Na-appreciate ko din na kahit wala naman problema. Tapos, importante, maayos yung pagsama nyo. Yung ganun ba? Kasi hindi naman importante yung mga bagay-bagay eh. Ang importante, maayos. Minsan, pag wala naman, di wala. Di ba ganun? Ayan, guys, oh. <laughs> Happy Valentine's Day sa lahat. At saka nakaraan taon pala, kaya parang hindi namin gaano na-celebrate yung mga ganon. Yung parang hindi namin naramdam yung mga Valentine's Day.
Nung Feb, nagpapacheck up pa po ang asawa ko.
Kasi weekly siya doon nagpa-check up. Gawa nga, di ba, sa kidney niya. Yung kidney niya, 20% na lang ang kabila gumagana. Maga na yung kidney niya, parang hindi na gumagana. Inawa ng Diyos, naging maayos yun. Kaya parang hindi namin na-appreciate yung Valentine's Day. Na-busy kami doon. Parang nakafocus yung isip namin sa mga nangyayari. Yung ganun ba? Yan. Pero yung isinelebrate namin, hindi talaga. Kasi 11 years na, magka-12 years na kami, guys. Thank you, Lord. Umabot kami ng ganun. 2013 kasi kasal namin. Thank you, Lord. Nakaabot kami ng 11 years.